Hello po mga kalaki, alas 2, alas 2 na naman po ng hapon. Halika na, kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Umpisahan po natin yan sa China, 9177, Texas, 3609, Israel, 3872, Las Vegas, 1553, Alaska, 2130, Saudi, 8472, Japan, 9196, Italy, 7793, Germany, 2138, Korea, 5276, Greece, 6639, Canada, 1795, Mexico, 3141, Australia, 2335, New Zealand, 1672, India, 1843, Philippines, 1592, Thailand, 2127, Taiwan, 8175, Malaysia, 3360, Dubai, 3744, Hong Kong, 2298, at Singapore, 7809. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. I-rumble mo yan ha. At good luck po sa ating lahat. At congratulations po sa mga nanalo ng 2-digit. Kanina, nag-chat po sila sa akin, nanalo daw po sila. So ingat po mga kalaki ha. At good luck ngayon pong bago matapos ang taon, mananalo tayo. Claim it mga kalaki. Good luck at tayaan mo yan ha, 3 days. Sinasabi ko sa'yo, nanggigigil ako sa'yo.